Hi guys! Tara manyapon ta guys. Ayan yung aming pagkain. Mais lang ang aming ano, iyan, uga. Piniritong paa ng manok. Kung gusto mo magkanin, may kanin. Kung gusto mo magdayok, may dayok. Kung gusto mo magprito, may prito rin. So, pili ka lang guys. Kakaning probinsya. Okay guys. Tara. Kain na na. Ayan, pinapapa ko yung dugo ng chicken. At saka mais na inihaw. Kayo guys, anong hapunan nyo? Ang dayok? Mm, ayan, may dayok. Ito, masarap. Yung nilagpang na nilagpang na talong. Okay.